Nag-uumpisa ka mag-ukit, nangangarap ka para sa sarili mo, para sa pamilya mo.
Sobrang masasaktan ka. Sobrang maiiyak ka, marirealize mo ano ka na, sino ka na, nasaan ka na bilang isang tao.
Dapat magsimba ka para mabawasan yung kasalanan mo.
Hindi kailangan maging boring ang pagiging banal and that God is there with you regardless of where you are. Kasama ka ni Lord.
Ang dami nagte-testimony na, "Father, pinagaling ako ng Panginoon." Kasi kinikilabutan nga ako eh.
Yung nga nakita ko yung devotion ng mga tao kay Mama Mary. I think it's about time that we have to honor our Blessed Mother.